Sa video nakuha ng turistang Thai na si Piawat Gunlaya Prasit sa scanning area ng N A I A Terminal two, makikita ang babaeng tauhan ng N A I A na may sinisilid sa bulsa ng kasamahan nito. Ang pinasok pala sa bulsa, ninakaw daw na pera mula sa isang Thai na turista. Ayon kay Piawat, nakita niyang empleyado na tumangay ng pera mula sa wallet ng isa pang turista na si Kitja Tabtim at saka binigay ang ninakaw sa isa pang tauhan. Nang hingin daw ni Kitja ang C C T V sa lugar, iginiit ng mga ito na wala raw camera sa scanning area, kaya nagdesisyon daw si Piawat na ipakita ang video sa ninakawang pasahero. Nang malaman daw ng tauhan ng N A I A na nahuli sila sa akto na nagnanakaw, hinatak ng empleyado si Kitja at saka kinausap. Sa isa pang video, makikita si Kitja na hinihingi mula sa tauhan ng N A I A ang ninakaw na pera nito. Dito na binalik ng officer ang kinuha na pera sa turista.
Okay?
Nagmamakaawa ang tauhan ng N A I A na i-delete ang video pero nagmatigas ang turista. Paulit-ulit din itong humingi ng tawad kay Kitja. Matapos magkwentahan, kinumpirma ng turista na kumpleto na ulit ang kanyang baong pera. Ayon kay Piawat, napag-alaman niya sa mga Facebook group na may ganitong modus ng pagnanakaw sa N A I A pero walang ebidensya. Ngayon daw, may pruweba na siya ng ganitong pagnanakaw sa paliparan. Matapos kumalat ang video, nagpost si Kitja na tinanggal na raw ang sinasabing tauhan ng N A I A. Nagsumite na rin siya ng dagdag ebidensya para sa mga isasampang reklamo. Paalala ni Kitja sa mga kapwa niya turista, mag-ingat kapag dumadaan sa scanning area ng N A I A at i-check ulit ang mga mahalagang gamit matapos ang inspeksyon. Ayon sa Office for Transportation Security, isinailalim na sa preventive suspension ang limang tauhan na dawit sa nakawan. Tinutulak na rin daw ngayon ang pagsasampa ng kaso laban sa mga ito.
We will convince them to talagang file the criminal case kasi hindi lang dapat ito matanggal sa serbisyo. Mas maganda kung makulong itong mga ito para hindi na pamarisan ng iba.
Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.